Sa ibang balita, posible umanong maparalisa na ang operasyon ng teroristang grupo na ISIS sa Pilipinas kasunod ng pagkakahuli kay Myrna Mabanza na itinuturing na global terrorist at pinaniniwalaang financier ng mga terorista sa Marawi Siege noong twenty seventeen. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Malaking tagumpay laban sa terorismo ang pagkakaaresto ng Pilipinas sa Al-Qaeda financier na si Myrna Mabanza, ayon sa Department of Justice. Itinuturing na global terrorist ng Amerika at United Nations si Mabanza. Taga-suporta rin umano siya ng Islamic State of Iraq and the Levant o ISIL at Dawla Islamiyah o ISIS Philippines. Sa kanya rin umano nanggagaling ang pondo ng Abu Sayyaf Group noong panahon ng Marawi Siege. Sabi ng D O J, kay Mabanza tumutulay ang pera ng foreign nationals na sumusuporta sa local terrorist groups. Nasakot nila si Mabanza dahil sa kahina-hinalang money remittance transactions mula sa iba't ibang bansa.
Yung finances na natanggap niya from foreign uh, supporters were used in the Marawi Siege and other A S G uh, activities uh, and uh, anti-government activities when the time na active pa talaga ang A S G sa kanilang uh, um, campaign against the government. Yun. So she's actually on the financial uh, financing aspect.
Tinatayang aabot sa isang daang libong U S dollars ang kabuuan ng transaksyon ni Mabanza na hinihinalang galing ng Turkey, Malaysia, Jordan, Qatar at Saudi Arabia. Pinaniniwalaang pinambili ang pera ng mga armas, trailer sa kampo at ginamit sa pagpuslit ng foreign fighters noong Marawi Siege. Sa ngayon, patong-patong na kaso ng paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act at Anti-Terrorism Act of twenty twenty ang isasampang kaso laban kay Mabanza. Pinag-aaralan naman ng mga otoridad ang paglipat ng kaso niya dito sa Metro Manila mula sa Zamboanga.
We are currently uh, conducting an, an, an evaluation if it would be better to maintain the trial in Zamboanga or to transfer it in Manila, considering that uh, Myrna Mabanza is a high-profile uh, person. The facilities in Zamboanga might not be able to be enough to contain her, considering that she has uh, numerous uh, relatives in the Zambasulta area.
Ayon sa otoridad, patunay lang ito na walang humpay ang pamahalaan sa pagsulong ng kapayapaan sa Mindanao.
Napaka-importante yung peace and order because it will facilitate prosperity. At yun ang laging sinasabi sa amin ng mga mayor sa B A R M, na kung ma-maintain ang peace and order, economically i-improve sila at mababawasan yung mga vulnerabilities ng mga tao doon na ma, na ma-radicalize into terrorism.
Natuwa si E S kasi uh, uh, sabi nga nila, this is the uh, first successful operation uh, that uh, Yung, yung uh, aside from being high impact, we shows here yung uh, full cooperation, yung collaboration and cooperation of all the agencies uh, nandito. Ano? The President already uh, gave us the uh, direction. Uh, sinabi niya na na let's let's uh, join hand in hands para to make Mindanao peaceful. And uh, this is one move na showcases how really uh, the, the importance of cooperation.
Inaasahan naman ng Philippine National Police na mapaparalisa ang operasyon ng grupong I S I S sa Pilipinas kasunod ng pagkakahuli kay Mabanza.
With regards to the um, effect on the operations, uh, most likely, uh, with the arrest of uh, Myrna, uh, yung uh, cash flow nila ay maapektuhan and definitely their operations will be affected.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.